Bouncer at housekeeping supervisor. Yan ang mga raket ng bortang si Darwin Sierra mula sa Antipolo. Sa kanyang machong appeal, maraming beki ang gigil na gigil. Alamin ang kanyang kwento dito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at gwafu. WTFU! May kamukha ka bang artista, Direk? Sino ang kamukha niyang artista?
Mike Magat.
Mike Magat! Oo nga. Kailan ba si Mike Magat?
Wow!
Hindi.
Ano, ganyan din ang pormahan ni Mike Magat noon. Ewan ko lang ngayon. Ano yan, naging sexy actor nung araw yan. Ngayon, kailan ka nagsimula ang pumatol sa bading?
Since, ano pa, 2015.
Wow, <laughs> diretsaan tanong talaga. Nasaan ka niyan?
High school pa lang.
High school ka pa lang.
Yes po.
Meron ka na nakarelasyon na bading.
Yes.
O, saan mo naman nakilala tong baklang ito?
Paramdam din po.
Ano hindi mo makakalimutang offer ng bading?
Ititira kita sa bahay.
Titirahin?
Ititira.
Ah, <laughs> ititira ka niya sa bahay niya.
Ititira kita sa bahay. Yes po.
Oo. Pagkatapos ng guesting mo dito, biglang may lumapit na bading na balikan mo ang dating mong mga experience nung ikaw ay nasa high school pa lamang. Papayag ka.
Masarap naman din po kasing mahalin yung mga bakla. Kasi napaka-sweet din tsaka napaka maalaga.
Libreng mapapanood ang ilan sa mga uncut episodes ng WTFU. Mag-sign up lang gamit ang link sa description box. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Charles Darwin. <laughs> Kilala mo ba si Charles Darwin?
Yes po.
Ah, ano ang naging ambag ni Charles Darwin?
Evolution po. Siya ay isa napakagandang isang pag-aaral sa ating pagkatao.
Ay, ang galing! In fairness naman, alam niya, ako nga nakalimutan ko sino si Charles <laughs> Darwin. Pero parang bigla ko na naisip yung mga unggoy. Mga unggoy, charot! Hindi, kasama natin ngayon ay si Charles Sierra. Tama?
Yes po.
Ayan, Charles Sierra. Si Charles Sierra po. Ay, hindi niyo to kakayanin. Si Charles Sierra po ay nakalimang bakla na. Totoo? Opo? Opo! <laughs> So tama ang bilang ko, lima? More.
Lima lang.
Lima lang. <laughs> Ang galing ko. <laughs> Chinarot ko lang, pero oo. Hindi, ito si <laughs> Charles Sierra ay part-time na bouncer, tapos supervisor sa isang house Housekeeping facility.
Yes po. Yes po.
Ah, talaga. O, sige, mamaya, inamin naman po niya na nakalimang bakla siya. So, mamaya na po natin yung pag-uusapan. Taga saan ang mga Sierra? Sierra talaga apelyido mo?
Yes po.
Mm.
Antipolo City po.
Antipolo City.
Yes po.
Ah, ilan taon ka na?
30 po.
30 years old. Oh. Ikaw ba ay may tinapos na high school graduate?
High school graduate.
Okay. Ano yung mga una mo mga naging trabaho bago ka naging supervisor at bago ka naging bouncer?
Naging bagger din po ako ng isang supermarket po.
Bagger.
Yes po.
Ah, tapos,
Naging chef din po sa isang restaurant din.
nagluluto ka.
Yes po.
Okay. Oh.
Masarap, masarap din kumain.
Masarap ka. <laughs> Masarap din kumain.
Masarap din kumain.
Okay. Masarap kang kumain.
Yes.
Nasasarapan naman yung mga kumakain sa'yo.
Sobra. Binabalik-balikan.
Ah, binabalik-balikan. O, ano pa? Yun lang.
Yes.
Ah, okay. So, okay. So, doon sa panahon na yon, kailan ka nagsimula ang pumatol sa bading?
Since, ano pa, 2015.
Wow, <laughs> diretsaan tanong talaga. Nasaan ka niyan?
High school pa lang.
High school ka pa lang.
Yes po.
Meron ka na nakarelasyon na bading.
Yes.
O, saan mo naman nakilala tong baklang ito?
Taga kabilang ibayo lang din po.
Sa Antipolo din.
Rizal din po.
Ah, okay, nasa Rizal. So, paano kayo nagkakilala?
Kasi po naghahanap yung barkada namin ng dancer. Eh, panahon po yun, nagsasayaw din po kami.
Dancer?
Yes po.
So, nasasayaw ka nun?
Yes.
Sa gay bar?
Hindi po.
Ah, ano?
Mga street dance po.
Street dancing, ganyan.
Yes po.
Ah, so parang part ka ng grupo, ganyan.
Yes po.
Ah, so ilang taon ka niya? High school? So ilang taon ka niyan?
Yes. Parang 17, parang ganun.
17 years old.
Yes po.
Okay. So tapos, naghahanap ng dancer. Sino ang naghahanap? Si bakla.
Yung kaibigan niya ring bakla.
Okay, so
Kasi may darating daw na guesting daw sila.
may guest sila from abroad, ganyan.
Yes po.
Tapos kailangan sumayaw.
Yes po.
Private?
Private po.
Private.
Yes po.
Oh, okay. Oh, tapos, sumama kayo.
Sumama kami.
Sumama. Ilan kayo nun?
Dalawa po.
Ah, dalawa lang.
Yes po.
Okay. Tapos, pumunta kayo dun sa bisita, dun sa bahay nung guest.
Yes po.
Tapos, ano sinayaw nyo?
Kung ano lang yung pwedeng isayaw, pinasayaw lang.
Kung anong pwede, ano to, sayaw, ano yung, ano, sayaw sa bangko, gano'n.
Yung parang gano'n.
<laughs> Ano suot nyo habang sumasayaw kayo?
<laughs> Parang gano'n na lang po.
Wala.
Naka-boxer lang.
Boxer lang.
Yes po.
So, parang macho dancing, ang dating.
Parang gano'n din po.
Ah, first time mo yon.
Yes po.
Ah, dalawa kayo. So, nandun yung guest.
Yes. Yes po.
Yung guest, syempre, bading din.
Yes po.
Okay. Pero hindi yun ang nakarelasyon mo.
Hindi po.
Ang nakarelasyon mo yung nag-invite.
Yung nag-invite po, dun sa pinakang ano po.
Ah. Okay. So, paano ka napapayag?
Gawa nung ano, high school po, eh, dala rin po ng kabataan. Napag-go na lang din po.
Napag-go. So anong klaseng relasyon ito? Magkasama kayo sa isang bahay?
Ay, hindi po.
Ah,
Bali, bumibisi-bisita lang din po ako.
bumibisi-bisita pag kailangan niya, ikaw.
Ganun po.
Ah, talaga. Gano'ng katagal yan?
2 years din po, inabot.
2 years. Ah, o bakit kayo naghiwalay?
Yes po. And hindi na kontento siya.
Sino ang hindi na kontento? Ah, siya pa. Pinagpalit ka sa iba.
Parang gano'n na rin.
Ah, talaga. Oh, so yan ang una mong karelasyon, hindi babae.
May babae naman po.
Nagkaroon ka ng girlfriend, ganyan.
Yes po.
Ah, nakailang girlfriend ka naman?
<laughs> Hindi ko na rin mabilang.
Hindi mo na mabilang.
No.
Oh. Pero kapag meron kang karelasyon na bading, meron ka rin girlfriend.
Wala po.
Ah, so girlfriend, girlfriend, bading, bading, ganon.
Parang yes po.
Ah, talaga. Oh, tapos, di high school ka niyan, di ba?
Yes po.
Oh, kailan yung sumunod?
Part pa rin po siya ng high school.
Ah, high school pa din.
Yes po.
Oh. Sino naman to?
<laughs> Yung teacher na.
Teacher. Ah, teacher.
Yes po.
Teacher mo, as in teacher mo o teacher doon sa eskwela?
Teacher sa eskwela po.
Hindi mo siya direktang teacher.
Hindi yun po.
Ah, o paano kayo nagkatagpo? Na syempre sa school.
Yes po.
Pero sino nagsabi siya, syempre?
Yes po. Kung pwede daw.
Kung pwede daw. Okay, si teacher naman ay gaano katagal kayo?
Months lang po.
Months lang. Bakit kayo naghiwalay?
Yes po. Hindi ka rin magugustuhan kasi gawa nga nung nag-aaral din po eh kasi nagkikita lagi eh. Siyempre, hindi siya ganun ka
Ah, di sana pag nakakasalubong sa corridor, pumipikit ka. <laughs> Para hindi mo lagi nakikita. O, teacher ito. So, anong edad ka niyan?
mga 18, basta nasa ganun.
Nasa high school ka pa din.
Yes po.
Ah, oh.
Hindi ko na siya masyadong ma-recognize pa dahil patay.
Hindi mo na siya ma-recognize? Patay na?
Matagal na rin.
Ah, matagal na.
<laughs> Yes po.
Sa bagay, 30 ka na eh.
Opo.
So parang ano, 15 years ago.
15 years na.
Tama ba? Oh.
Yes po.
Ah, okay, after nun, meron na naman, high school pa rin.
Yes po.
Ha? Ang dami.
Doon lang din naman din po.
Teacher din.
Kapit-bahay lang din naman.
Kapitbahay naman.
Yes po.
O gaano katagal naman kayo ni kapitbahay?
Ganun lang din. Months lang din po.
Months lang din.
Yes po.
Ang dahilan ng paghihiwalay,
Eh, marami rin inuuwi.
marami siyang boylet.
Yes po.
Ah, so nakakatatlo na tayo. Dalawa na lang. <laughs> Yung pang-apat, high school pa din.
Hindi, pang-apat po, ano na lang yung flirt-flirt na lang.
Flirt, flirt na lang. Anong edad ka na nito?
Ay, part pa rin po ng ano, pagiging high school pa rin po.
Okay, saan mo naman nakilala ito?
Pag tropa-tropa, may papakilala, ganun lang po.
Ah, gaano katagal kayo nito?
Wala lang, mga weeks lang, ganyan lang po. Kasi flirt lang.
Tikiman portion lang.
Yes po.
Ah.
Ganun.
O, yung panglima,
Ganun lang din po.
Ah, flirt, flirt.
Yes.
So ngayon, nung medyo nagkaedad ka na, wala ka na nakarelasyon na bading.
Wala na po.
Bakit?
Nag-stay na ako simula nung nagkaroon na rin ako ng girlfriend.
Ah, so parang babae na. Eh paano kung meron?
Yes po.
O, pagkatapos ng guesting mo dito, biglang may lumapit na bading na balikan mo ang dati mong mga experience nung ikaw ay nasa high school pa lamang, papayag ka?
Masarap naman din po kasing mahalin yung mga bakla kasi napaka-sweet din tsaka napaka maalaga.
Mm. Mm.
Kung pagbibigyan ako ng isang pagkakataon na balikan ko yon, ang masasabi ko na lang, salamat. Kasi pinagdaanan ko na at salamat sa pagmamahal.
Salamat sa pagmamahal, tapos hindi ka na, ayaw mo na.
Kasi dahil tapos na rin po.
Tapos na talaga.
Yes.
Ayaw mo na. Kahit sabihin na ano, maganda ang budget, halimbawa, maganda ang promise, basta jowain mo lang siya.
<laughs>
Ayaw mo na?
Siguro cut na rin po.
Ha?
Cut na rin po.
Cut na. Ah, pack up na.
Yes po.
Ayaw na direct. Stop na. Ah, talaga. Sure ka na dyan?
<laughs>
Ay, parang hindi. <laughs> Pero I'm sure naman may kalandian ka.
Yes naman po.
May mga nakakalandian kang bading.
Sa ngayon wala po talaga.
Oh, kahit tikiman portion, ganyan.
Wala. Wala rin po talaga.
Eh, halimbawa sa trabaho, ngayon, bouncer ka.
Yes po.
Di, ano tong, saan ka ba nagba-bouncer? Gay bar?
Public. Hindi po.
Ano?
Bar talaga.
Bar talaga na, ano, hindi naman siya gay bar.
Hindi naman.
Okay. O, syempre sa bar, may mga bading na pumupunta doon, may mga nag-o-offer sa'yo doon.
Nagpapasalamat ako pero mas cut na lang.
So, meron nag-o-offer pa rin.
May mga nagpaparamdam din po.
Ano hindi mo makakalimutang offer ng bading?
Ititira kita sa bahay.
Titirahin?
Ititira.
Ah, <laughs> ititira ka niya sa bahay niya.
<laughs> Titira kita sa bahay. Yes po.
Oo. Tapos, ano pa daw?
Tsaka, ayun, pag-aaralin.
Oh. Kinol mo.
Yung mga panahong high school ako, kaya ginrab ko yung mga ganong opportunity kasi ayun yung pag-aakala ko na magiging ganun sa akin.
Oh. Pero, hindi pala, wala.
Wala.
So, ayaw mo na bigyan ng isa pang pagkakataon ngayon mas mature ka na.
Kung may pagkakataon naman, siguro, hindi ko siya ma-direct to the point na hindi na titigil na.
Mm.
Pero kung kaya ko naman muna,
Natigilan, titigilan mo.
tigil na.
Ah, so nagbago ang statement. <laughs> Nung una, cut na, pero kaka-convince ko direct. Mukhang mapupush pa. Oh. Pero ikaw, since ang dami mo na nakarelasyon na bading, ano naman ang ano mo, payo mo sa mga lalaki dyan na Nasa kasagsagan ng kanilang pagbubuking.
<laughs>
<laughs> Kasagsagan ng kanilang pagkikipagrelasyon sa bading. Ano naman maipapayo mo sa kanila?
Yung masasabi ko lang sa mga naging kapwa ko dumaan sa mga nababakla or nababading, eh, mahalin nyo rin, wag lang perahan kasi di naman sila ganong tao rin eh.
Oh.
May damdamin din, kaya kailangan mahalin din natin.
Oh, 'di ba? Okay. Yung mga bading na nakarelasyon mo, ano to, trans o mga
Trans din meron.
may trans din?
Yes po.
Tapos meron lang yung normal lang na parang lalaki lang din.
Yes po. Yes po.
Mas anong lamang, trans o yung lalaki looking?
Trans.
Ah, trans. Nakailang kang trans?
Ayun, dalawa po.
Ha? Dalawa. 2 out of 3. <laughs> Pero, yun ba talaga? Mas prefer mo yung ganon?
Yes po.
Mas prefer mo yung babae ang itsura, ganyan.
Yes po. Mas nakakaano po.
Ah. Mas nakakaano?
Mas nakaka-inda.
Ah, mas type mo yung ganon. Ah. Sa social media account mo, ano, meron ba mga bading na nag-o-offer sa'yo?
Meron naman po.
Ano hindi mo makakalimutan?
Mga nag-aalok sila eh.
Anong inaalok?
Punta ka dito, magbibigay ako sa'yo, sumamassage kita, mga ganyan.
Oh. Oh. Ikaw ay mamassage? Ah, talaga?
Mga ganyan. Yung mga ganong ano sila.
Pero ikaw, hindi ka nagmamasahe.
Hindi po.
Ah, okay. Oh, may sinamahan ka na, may pinuntahan ka na.
Wala po.
Ay, naku, sinungaling. <laughs>
<laughs> Wala po.
Teka, may kamukha ka bang artista, Direk? Sino ang kamukha niyang artista? Mike Magat. Oo nga. Kailan ba si Mike Magat?
Wow.
Hmm.
Hindi eh.
Ano, ganyan din ang pormahan ni Mike Magat noon. Ewan ko lang ngayon. Ano yan, naging sexy actor nung araw yan. Dapat pala, ano, i-guess natin si Mike Magat. Naging <laughs> parte yan ng kabataan namin ni Direk. Oh. Nakasama ba sa trabaho si Mike Magat? Hindi. Oh. Sino pa? Meron ba nagsabi sa'yo, eh parang kamukha mo si ganyan.
Si ano daw, pag ngumingiti, si Bina Berenica daw.
Hmm. Sino?
Wow.
Kala ko Vina Morales.
<laughs>
<laughs> Vin Abrenica. Ah, kapatid ni Aljur.
Ajur.
Oh, parang wala akong nakikita masyado. Sino pa daw? <laughs> Yan lang, Vin Abrenica.
Yun lang mo.
Pero ako talaga more of Mike Magat. In fairness. So ikaw ba may mga video ka ba na sinendan sa mga bading na humihingi?
Wala po.
Sendan mo man ako ng video, ganyan.
Wala po.
Wala, sure ka. So, after ng guesting, walang lalabas bigla na, <laughs> "Hoy, Mr.
Yes po.
Fu, nag-guest mo yan, may ano to, video, solo video, ganyan.
Wala. Wala.
Ah, pero wala kang ginagawang ganun mga video.
Personal sa akin.
Personal. So, ibig sabihin, para kanino yan? Sa bading.
Hindi po. Para sa akin lang.
Kanino?
Minsan tinitignan ko na din sarili ko.
Anong ginagawa mo?
<laughs> Parang ano lang, inoobserve ko na yung sarili.
Inoobserbahan mo yung sarili mo.
Para, kumbaga parang yung confidence ko, nabubus lalo.
Hubot-hubad, ganyan.
May time.
May patingin ng phone. Nasa phone mo, no?
<laughs>
Patingin. Kunin mo yung phone mo.
Bilis.
Wala.
Ah? <laughs> Patingin yung phone mo. Ayun, oh, nakita ko, nakadungaw yung phone, oh. Ayan na. Alam mo naman, di naman natin ipapakita sa kanila. Ako lang ang...
Actually, wala. Binara ko na po kasi.
Ay, naku, nasa trash yan. Oh. Bakit ka nagaganyan? I'm sure may mga sinisendan kang babae. Bading. Meron.
Ha?
Meron.
Wala naman po.
Oh.
Personal lang po talaga.
Ayan na, ang dami. Nakita ko, oh. Tignan natin. Oh.
Mga ano lang po, mga live-live lang na ano. Pang live seller lang.
May video call ka.
Pero wala naman po ano. <clears throat>
Nag-live selling ka din?
Yes po.
Ah, okay. Sa TikTok yan.
Yeah, live ano lang, FB live lang po. Na, yes po.
FB Live. O, bakit nakahubad yung pants mo? Ah, hindi. Nakapants na.
Yes.
Pero yung kanina parang wala. Ano yan, mga brand new yan na binibenta?
Yung iba po. Live selling po.
Ah, pwede ba mag-brief sa Facebook? Parang hindi.
Binan po ako eh.
Binang ka, pero may brief ka. Naka-brief.
Oo.
Patingin nga, meron kang version no, na naka-ano.
Wala po.
Ah. Pero ganyan, asan yung mga ano, hubot-hubad?
Pinagdi-delete ka.
Buah, patingin.
Pinagdi-delete ka na, wala na po.
Oh, wala na. Oh.
Yes po.
O halimbawa, meron mag-request, merong may ibabayad sa'yo, payag ka. May gagawin ka, video call, ganyan.
Video ko. Sa panahon ngayon, kasi po ngayon, mahirap na rin po mag-ganun eh.
Bakit?
Kasi, hindi po.
Walang internet. Ano? <laughs>
<laughs> Marami na rin po kasing scam pag nagbigay ka ng ganong info regarding sa sarili mo, kinakalat din.
Oh. Ay kung naglapag ka agad, ginicash ka agad.
Hindi pa.
Ay, talagang hindi.
Safety muna.
Oh. Na-try ka na ba ng mga ano, bikini, ganyan, contest?
2022 po, Barangay Mr. Body Shape.
Ah, so nagjujubad-jubad ka na sa mga ganyan.
Ganun lang po, yes po.
Ah, okay. So, willing ka magpakita ng puwet?
Willing naman po.
Willing. O, dahil dyan. O, dahil willing ka, bakit ba natin aabangan pa at hihintayin ang Viva Max? Might as well dito na lang sa WTFU. Pwede mo bang ipakita sa kanila?
Makikita nila.
Ah?
Makikita.
Ngayon.
<laughs>
<laughs> Okay. Ah, eh, yung harap, ipapakita.
Waiting naman.
Willing. Magpakita ng harap. Talaga. May ipapakita naman.
Meron naman.
Ah, dahil dyan, aabangan pa ba natin yon? <laughs> Okay, dahil dyan, sagutin mo na yung mga katanungan, ha?
Yes po.
Mm-hmm. May ano ka ba ngayon, karelasyon? May girlfriend ka ngayon?
Wala po.
Wala. Paano ba magmahal ang isang ano, Darwin?
Sobrang...
Ay, ano ko ba Darwin? Charles ba siya? Darwin ba?
Yes, Darwin.
Di ba Charles Darwin? Okay, so Darwin. <laughs> Na-confuse ako. Darwin pala talaga. Darwin. Paano ba magmahal ang isang Darwin?
Sobra.
Oh.
Yung sobra na pagmamahal na sobrang seloso, pero nasa lugar.
Ah, seloso ka.
Pero nasa lugar na.
Anong type mong babae? Ay, ang physical muna.
Physical.
Maputi, maitim.
Maputi.
Maputi.
Kayo man ganyan, pwede rin naman.
Sexy, ganyan.
Kahit di naman po. Medyo chubby-chubby.
Ah, gusto niyo yung chubby-chubby?
Yes.
Marami mga lalaki gusto niyo medyo may laman-laman, no? Bakit?
Mas feel.
Mas feel.
Yes. Mas ramdam namin yung pagmamahal nila.
We? <laughs> Meron o wala, may bading na bang nabulunan ng dahil sa'yo? Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ay, okay. O, dahil dyan, kailangan mo lang tumayo. Tayo ka na. Yung phone mo, balik mo na doon. Alisin mo muna yung sapatos mo. Ayan. Tsaka huwag ka lalayo sa camera. Ito yung camera mo si Direk. Ayan. Para hindi ka mahirapan sa pag-alis mamaya. Ayan. Tapos itabi mo muna yung shoes mo doon. Okay. Oh, dito ka lang sa, huwag kang mawala sa frame. Alisin mo muna yung shirt. Harap ka sa kanya. Ayan. Oh. Ayan ang bouncer for you. Lagay mo muna yung shirt mo doon. Tapos alisin mo na yung pants. Mas wild at mas mainit ang uncut version ng episode na ito. Kaya huwag palalagpasin. Hanapin lang ang link sa description box. <laughs> Dahil dyan, upo ka na. Invite mo na sila sa iyong mga social media accounts. Oh.
Sa mga FB friends ko, sa ibang mga tropa, kaibigan, please watch and Mr. Fu, please support. Happy see you.
Yun lang. Okay. Dahil dyan, maraming salamat naman po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu. Man, ganon! Matrona o bading? Ipagdaramot mo ba ang kapirasong laman? Kung babayaran ka na isang gabi, how much?